So magluluto tayo ngayon ng ribs ng baboy. Ayan talaga ang request ko sa asawa ko na kailangan ko ng ribs ng baboy ngayong linggo kasi ngayon ako magluluto sa buong linggo na to. Hugasan natin ng maigi para mas malinis, mga lods. Kailangan ng hugas niyan dalawang beses, tatlong beses para sakto pag niluto mo, walang kalangsa-langsa. Nilagay natin siya sa strainer, mga lods, para yung pinakakatas niya ay hindi siya mag iimbak dyan. Pagkatapos ihanda naman natin yung mga rekadong ilalagay natin sa ating adobo. Ang adobo ko na to, mga lods, kakaiba. <laughs> Kaya makita ng adobo na ang mga sahog niyan ay 10 million bawat isa. Paano ko nasabing kakaiba yung adobo ko? Nagkakaiba talaga yan dahil ay minsan ka lang makikita na adobo na with saging. Naumay kog kaog adobo, mga lods, na balik-balik lang yung sahog. Kaya ngayon kakaiba naman sa kuha kay ang sahog ana, lagyan ako og saging. Tingnan natin kung anong lasa niya pag saging tapos ihalo natin sa adobo. So ngayon, binabalatan na natin yung saging natin, mga lods. Hiwa-hiwain mo lang yung saging, mga lods. Ganyan ang ginagawa ko, hiniwa-hiwa ko siya para di masyado malalaki. So tapos na tayo maghiwa-hiwa ng mga saging, mga lods. Tingnan mo, yan ang mga isasahog natin sa ating bagong adobo. So pag ako ng adobo, mga lods, ibasto ko yung bawang at saka yung sibuyas ay sunog-sunog para ang amoy niya lalabas talaga. So, nilagay na natin yung baboy natin, tapos halo-halo ng konti, mga lods. Nilutuan ko kaldero, mga lods, ang kinagandahan niyan, plato ang takip ko. <laughs> Kasi wala na kasing takip yan, tinapon na siguro. Na, nilalagyan ko na naman yan ng isang basong tubig para lumambot ang ating adobong baboy. So ito na yung kinalabasan ng ating adobong baboy, mga lods, na with saging, ano. Hindi ko na pala nilagyan to, mga lods, ng asukal at saka suka kasi yung saging, mga lods, may asim na yan, lalo na pag hinog, saka may tamis na rin yan. Kaya saging na lang ilalagay ko at tuyo. Okay na yan. Malapot na siya at matamis na rin, maasim na din. Ganyan ang bago kong recipe sa aking pagluluto ng adobong ribs. Para makontrol natin yung alat, tuyo lang ilalagay natin. Eh, ito na, unang tikim. Ano?
Halo yung asim, yung tamis. Sarap.
3, 2, and 1. Kainan.
24/7 pinakuluan to eh.